Hello so guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my vlogging for today's video. And ito po kami, no? Kusa naman. Iwan ko lang kung anong uh, madadali namin ito. Yung isa't eh, matuwa na kasi malaki na biling eh. Yan eh, iwan ko lang sa amin ngayon guys. Si Brad Mircher oh. Paika-ika. Maputik. Ayan oh. puno oh, puno. Ayan guys. Yung tao na pala Nangyos oh, kaya naman kaputik eh. Oh, may bako naman. Mano-mano na naman ito akat ito guys. Saan dyan ganyan ang buhay guys. May panalo, may talo. Yes oh. Delikado guys. Yan guys oh. Nakare-ready na si namin guys oh. Kakarga na lang ang mga sa bako dito doon. Yun. Yan ang mayroon ito guys. Yung pagdala ng materials doon ba sa room. Yan. Uh. Ito guys oh. Ito susunod guys yung lawak. Diba lawak guys? So. Yan. Guys, yan guys. Yung yan. Hmm. Yan. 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 Uh, matagal na trabaho to guys. Kaso lang pagkatapos yun, doon lang mahirap ng guys kasi mataas na. Wala na doon guys. Ito, dito, okay. Pwede na. Yan. Hmm. ko guys, oh. hmm. muna guys kasi malaki ng billing eh pag malaki ng billing tatambay mo na <laughs> pag malaking billing tatambay mo na mamaya ng gawa <laughs> sabado eh <laughs> sabado daw sabado oh see so, yeah, guys up to you um, yan guys nag asyuntado na guys oh yun yung ko guys tapos tapusin na matatapos na ko ngayon yung asyuntado na yan yan guys Pinto Dito yes. okay, eh guys, titingnan natin yung Ating simento guys Kung naitaas na nung bako Tingnan natin guys Yung ating siminto Ay, ito na guys oh. na Natin guys Ayan